Dito, dito.
Yeah, ang galing nila!
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Wala pa. Sige nga, shoot mo nga. Ay, galing! Na-shoot! Hello guys, magandang magandang hapon. Ayun, kasama ko ang bago kong kabady na si ano, Police Corporal Hair. At andito kami ngayon sa ano, ayun o, Burgos Elementary School. So, ang oras ay uwian ng hapon. Madami pa namang estudyante dito. Oh. Bago umuwi ay naglalaro muna. Ayun o. Ayun o, di ba? May mga babae pa nagbabasketball. Ayun. So, siyempre, kailangan natin dito muna. Yung iba kasing tropa ay nasa ibang school din. Actually guys, hindi naman kasi pare-parehas yung uwian nila. Dito kasi alas kwatro, alas tres y media pala. Alas tres y media, kumbaga pinauwi na sila. Siguro uh, meron silang isang subject na ano, uh, natapos agad ng maaga. So yun guys, and ayun, pati babae oh, ang cute oh. Tignan nyo, nagbabasketball. Sige nga, pati, i-shoot mo nga yan kung kaya mo i-shoot. Sige nga. Shoot mo nga. Go. Sige na. Pag na-shoot mo yan, bibigyan kitang twenty. <laughs> Oh, ano? Anong grade ka na?
Grade two po.
Ha?
Grade two po.
Saan ka nag-aaral?
Dito lang po. Grade one!
Ah, grade one ka pala. <laughs> Grade one ka pala eh. Marunong ka ba mag-shoot ng bola?
Opo.
Ha? Sige nga, shoot mo nga yung bola. Ayun o, sige nga. Sige nga, shoot mo nga. Teka lang ha, guys. Titignan lang natin siya kung makakashoot siya ng bola. O, ayan, game. Game, shoot mo.
Shoot mo daw!
Shoot mo yung bola.
Shoot mo! Shoot mo!
Ah, wala. <laughs> Kapos. Kapos naman. Ah, wala din. <laughs> Ah, wala, wala. Hindi abot. Hindi maiabot. Wala, wala.
Oh, wala!
Ah, oh. Ah, wala. Iya. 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 Iya, halika dito. Oh, yun. May, sino nakashot? Ah, ikaw? Ay, ganon. Halika dito, Iya.
Sir, galingan mo!
Dito, dito.
Yeah, ang galing nila!
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Wala pa rin. <laughs> Ano pangalan mo, Iya?
Jasmine po.
Jasmine. Marunong ka din mag-shoot? Ah, sige nga. Ayan, oh. Ay, wala, hindi nalaglag. Hindi nalaglag. Bakit hindi pa kayo umuwi? Ay, wala pa kayo sundo. Sige, babantayan ko kayo dito, ha.
Sir, shoot ko.
Sige nga, shoot mo nga. Ay, galing! Na-shoot! Galing, ha. Three points. Ha? Three points na shoot. <laughs> Oo, oo, oo. Isa pa, oh. Oh. Ah, wala na, wala na. Oh, pati babae naglalaro. <laughs> Di ba? Ayun, oh. Oh. Ayun, ayos. Oh, di ba? Galing, galing. Sige, sige, isa pa. Ah, wala na. Natsamban mo lang yon.